Yes, dito tayo. Punta natin yung my birthday. Ay, di! Busy si Kit! Hello, Kit Kit! Shout out! Kumusta yung birthday mo? Kumusta ka naman? Ha?
Okay.
Okay? Happy ka naman?
Okay naman. Yes.
Oh, ano masasabi mo na andito sila Lola, sila, siyempre si Mama at si Papa, Lola, mga tito, mga lola, o ano? Enjoy ka naman?
Yes.
Ah, anong ginagawa mo?
Naglalaro.
O, kaso may sasabihin ako sa iyo eh.
Ano naman?
May problema ako eh.
Ano nga?
Ha?
Ano nga?
Okay lang, sabihin ko sa iyo.
Ikaw bahala.
Ha? <laughs> Ibigay na ba ng regalo sila sa'yo?
Ah, meron. Nandun sa baba.
Meron? O, tama-tama.
Sa baba doon.
Hindi, tapos na.
Yeah.
Nag-usap kami ni Kit. O, may problema ako, sinasabi ko sa kanya. Kit, paano yun?
Ano nga?
Eh, ako ay pumunta dito sa ano mo, in-invite mo ako, di ba?
Si mama na nag-invite sa'yo.
Ah, si Mama. <laughs> Sino nag-invite?
<laughs>
<laughs> Si Mama. Eh, kaso ikaw may birthday eh.
Eh kasi, di ko alam yung mga spell ng pangalan niyo.
Ah, eh, kaso ganito nga ang problema.
Ano nga ni?
Oo. Eh, di ba, dapat ako nag-grab ako. Di ba?
Oo.
Eh, in-invite mo ako. Pumunta ako dito. Kaya, anong nangyari, hindi ako nakapag-grab. Wala akong kita.
Eh, yun lang.
<laughs> Ngayon, maniningil ako.
Nang.
In-invite mo ako eh. May utang ka sa akin.
Nang.
<laughs> Ako ang ririgaluhan mo.
Oh.
<laughs> Di ba? Di ba? Di ba? Okay lang ba?
Wala na.
Ririgaluhan mo ako. Ikaw ang may birthday, ririgaluhan mo ako.
Oh.
Ha?
Hindi.
Okay lang? Ha? Hindi makasagot si Kit Kit. Sabi ko kay Kit, in-invite niya ako. Eh, siyempre mag-grab dapat ako eh. Hindi sana may kita ako. Eh, in-invite niya ako. So, hindi ako napag-grab.
Biglaan. Eh, biglaan kasi.
Wala akong kita. Ibig sabihin, may utang siya sa akin.
La, ako na nagkautang.
Oo, siya may utang. Oo. Kaya sisingilin ko siya. Kaya tinatanong ko kung nabigyan na siya ng regalo.
Oo nga.
Eh, nabigyan na raw. Oh.
O, di magbabayad ka na ng utang mo.
Oo, may utang. Si Kit sa akin. Yung may birthday, may utang sa akin. Di ba, Ate Kay, no? Tama, no? Oo. O, si Tita, ano? Tita Chili. Di ba, Tita Chili? May utang si Kit sa akin. Eh, sa'yo, walang utang. Wala naman.
Ano meron?
Walang utang siya sa'yo. Hindi kasi ako, ano eh. In-invite niya. Ah, wala. Ah, yun naman pala eh. Ako, sa akin ka lang pala, Kit, may utang eh.
Yun lang.
Kit, ano? Kailan mo babayaran? <laughs> <laughs> Kit, kailan mo ba mayroong utang mo? Sa akin. Ha?
Pag-isipan ko muna.
Ah, pag-isipan mo pa. Nalilito ka kung ba't ka nagkautang. Ha? <laughs> Sabi mo kay mama, ha? Sabi mo, "Mama, may utang ako kay tito. Kasi ano, ganito." Sabihin mo yung sinabi ko, ha? Ha? Ay, naniningil na. <laughs>
Diyos ko po. Ubos na naman ang pera ko dito.
Ano? Ah, marami naman palang pera. Ayos. Okay ha, basta hintayin ko na lang yung bayad mo ha. Sa utang ha. Okay ha. Sabihin mo lang sa akin pag may pambayad ka na ha. Ha? <laughs> It's a prank! Happy birthday! Happy birthday, Kit Kit. Happy birthday. Palakpakan naman. Ayan, yan po si Kit yung ating... Actually, ano eh. Dapat lolo eh. Dapat, pero hindi lolo ang tatawagin sa akin. Tito. Siyempre, ayoko ng lolo eh. Tito lang para bata-bata pa. Oh.
Payag ka na?
Oh, siyempre, payag. Di bakit payag ano? No, Kit, no? Okay. O, babay na. Babay na sa vlog natin. Thank you so much sa mga umattend sa birthday ni Kit, 7th birthday. Ang wish namin sana ay magsipag sa pag-aaral. Siyempre, huwag makakalimot na manalangin, 'di ba? Oo, tama. Oo, sabi ni Tita. Tita, anong sabi mo? Oh, bawasan ng TikTok, baka hindi nakakagawa ng assignment. Oh, kaya bawas-bawas ang TikTok ha. Paminsan-minsan lang. Okay. O, babay na, babay na. Babay, Kit. Babay na, dali. Ayay.